Yo, kamusta kayo mga tropa? Ako nga pala si Joren. Simpleng tao, may pangarap, at walang arte sa buhay. Dito nga pala sa channel na to, walang halong eklat, purong realidad lang. Kung hanap mo'y kwento ng tunay na buhay, mula sa lupa, para sa masa, nasa tamang lugar ka. Tara, samahan niyo ako sa araw-araw na lakad, trabaho at mga aral sa buhay. Welcome sa channel na kung saan ang simpleng pamumuhay ay may malalim na kwenta. Pero bago yun, huwag mong kalimutan mag-subscribe and click the bell notification para lagi kang updated sa aming mga susunod na videos. Paano? Simulan na natin! Hello, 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 hello. Good morning everyone. Okay, kararating lang namin galing sa Baguio at hindi kami nakapag-update ng aking bebekes dun sa aming mini farm guys, no. Ito yung bebekes ko, ang fresh niya pa rin.
Namamalat niya yung mukha ko.
Ay, namamalat. Ano yan?
Dahil sa Baguio.
Dahil, oo, namalat. Tignan mo, oh. Tignan nyo, ipakita natin yung mukha niya. Ipakita mo na asawa. Ayan, oh. Ayan, oh. Ay, sorry. <laughs> So, bali ngayong araw na to ay nagpre-prepare kami ng
Malaglag ah.
umagahan namin kasi pupunta kami dun sa bukid. Ito, oh. Ayan, sa mga kumakain nito, shout out sa inyo. Sa mga hindi kumakain, kumain na kayo kasi masarap to. <gasps> Dali namin kayo mag-wrapping niya.
Mali.
Siyempre, hindi mawawala yung paborito niya. Sarap niyan, no?
Yeah.
Pero sino mas masarap kami niyan?
Ikaw.
Ako. Salamat, ha.
Salamat!
Ano? Ano?
Sa mga sili.
Ano?
Sili.
Oh.
Ganito sa probinsya, guys, ang sili nakikita lang dyan sa mga baku-bakuran, ganyan.
Ah, dungan mo.
Ipakita mo sa kanila.
Ang dami niyang alam. Gusto niya lang akong ibaon. Sige, magkita tayo ng mga sili dito kung meron pa. Kung wala na di, di goods. Puro tarong. May mga talong dito. Naku, wala na yung sili dito ah. Visit na yan, wala na yung sili. Sili, sili, sili. Wala na. Awan sili, awan sili. Wala na nga, babili na. Di ako mga nagmula di balayaw.
Pagsara.
Awan pagsarakak ti sili, be. Awan sili.
Ano nga ito, pagsawsawa.
Te. Atamanin guys, aga pa kami manin ta. Gapu awan sili kasi ugali na ato inuawan talaga masarak mo. Talaga agungit.
Talaga, ano, ako masarak mo, wala tandi ako magaramid para.
Ti anang rod alangan hanapin nga aramid sili. Di ba? Basta ata, no na kahit ma, di kayat na lata.
Tang naka, wala ka lang alam. Alam mo.
Lang liwat na lang.
Hoy! Sa wakas may nahanap ako.
Grabe.
Nakagatan pa yun eh. Naggapo ti kapitbahay ata. Hmm? Nanat nga babaen.
Ngayon natin.
Hoy, ipunta na natin dyan ah. Dito?
Coffee mate.
Dito ba?
Mamaya ako na maghiwa. Be, yung... May isa lang, be.
Okay, wala nang araw. Pupunta ka ta, pagkaykayin ka man biti jay.
Gaalainin.
Ikaw lang, di kayo mo. Dala mo yun.
<laughs> Sino tek pinatangkin ka ah.
Punta na kami doon, guys.
Galan dyan kay na.
Kailangan na yung kay kaya ah. Pamatorin.
Nyamit tin, arde. Pirmimit nga inururumin na taata nga motor.
Tignana kigday. Kapelo.
<laughs> Asak ta pagpalpaling itang tanga.
Arde!
Madi na kaya ikik! <laughs> Nagdambel! <laughs> Adi pala namin talo pa lang nagkik, naglingling itin. Naka-stand?
Ay, naka-stand! Ayun, naka-stand.
Gaga! In-stand na, dumbbell!
Naka-stand pala. <laughs> Naka-stand pala. Naka-stand pala, tara na.
Ata pagkuante sa akay, kapit kami di may isa. Dumbbell.
Yeah!
Okay, miti partak na.
Yeah! Magdo-drone na kami.
Saan yung drone?
Ay, pakita natin yung pagjagingan tagayang. Dito kami sa pagjogging.
Guys, ayan oh. Ala, pero nag-idip miten.
Hindi, meron yan.
Guys, ito yung ginagawa nilang parang daan dito. Ayan.
Ang ganda oh.
Pwede kaming mag-jogging na dito. Tapos, ayan lang yung kubo-kubo namin. O, di ba? Perfect.
Tignan mo yung daan oh, ang ganda na oh. Pwede na pagjogingan dito oh.
Ayan. Bypass ang tawag dyan.
Mag-jogging na ba tayo mamaya?
Ayun na.
Sige, mag-jogging na. Nakata bilbil mo, di ka lang mag-jogging eh.
Ama, nag-jogging ah.
Eh, me!
Aming kubo-kubo.
Lang, ganda no?
Ang cute lang niya. Ganito lang siya kaliit. Parang kusina lang.
Oh, di ba? Tapos bumili kami ng, ano yung binili na naman natin?
Bumili kami ng kwan, antay nyo yan.
Ng, ano ng pangalan? Camping, ano, table.
Camping table and camping chair.
Tsaka chair. Dito namin siya ipepwesto.
Pero ang problema namin, nakadado pa iti ruot.
Kaya nga, guys, pag medyo okay na to.
Hindi, wag na natin ipalinis yan si Kati Mang Dalos.
Tsaka, oh.
Sige, magkuha na ako, mag-payment first na ako sa'yo. Ito oh, 100?
Puwa na! <laughs> 100 per minute.
Ano ta imam gold?
<laughs> Hindi, maglilinis to kami dito with Bartek Gang. Ayan, tano pakalingling itanda. Total, agsarsarak damit lang ti pakalingling itanda. Aggabot kami dito, aggabot kami. Tapos ito, i-permis mi ata. O, di ba ang silong, saksakto kapag pala, anong time na, time check. Ayan, kapag pala 4:35 na ng hapon, ayan, masilong na dito.
Ano masilong?
Ayan. Malinong na. So, dito ang pwesto ng ano namin, oh, ng camping chair and table namin. Tapos merienda, merienda, gano'n. Limit nga, tutukil ata lingit mo.
Hindi, tignan mo yung ino-order natin kung ano. Ito yung, kaya hindi pa nakukan yung kubo namin.
Hindi pa natatapos.
Ayan, ito yung in-order namin. Ganito yung orderin namin na kanya, yung bubong.
Ayan.
Oo. Ha?
Namatay. Hindi namatay yan.
Hindi yan mamamatay. Tignan mo yan. Meron.
Guys, patingin nga yung in-order mo pa.
Ayan, oh. Yan, oh. Yan yung hindi ba makita?
Ay, hindi makita kasi, di ba? Ano to guys?
Ay, brightness natin.
Panaw? Anong tawag na data ngaminin? Ano sa Tagalog yan?
Ayan.
Hindi namin alam. Dito kasi ano, hindi makita tanga.
Hindi makita.
Ayan, okay na. Ayan guys. Taip. Ay, ano patawag Tagalog niyan? Panaw sa Ilocano yan guys.
Ang Tagalog nito ay takip sa bubong.
<laughs> Gaga.
<laughs>
Lambing. Yun, basta yung panaw. Kung alam nyo yung mga itsura ng kubo-kubo no kwan, may panaw sa ibabaw niya. Saan nilalagay yung panaw?
Ha?
Eh, may bubong na.
Hindi, sakop terrace yun.
Saan pang terrace niya? Actually, hindi ko alam kung anong plano niya dito sa kubo-kubo, guys. Pero, go.
Vloggers na kaming dalawa, oh.
Oo nga eh. Ganito yung mga gusto naming vlog, yung talk, yung nagsasalita kami, ganyan. Grabe yung face ko, kulkulatlat. Pag uwi namin galing Baguio, guys, nagkulatlat ate rupa ko, nag-OA nga skin. Skin nation.
May sapatos ka, Garod? Mag-jogging tayo dyan.
Ala, saka na. Saka na mag-jogging. Sa ano na lang, mag-start sa Sunday ng hapon.
Okay na. Tangkaray, baga.
Kasi yung, oh, tignan nyo naman yung ano namin dito, yung view. 'Di ba? Ano yan? Puro green. Meron kaming kambing doon. Ayun yung kambing namin. Masyadong malayo, hindi nyo makikita.
Tapos tignan mo yung view dito, ah.
'Di ba? Ang ganda ng view.
Dito, dito.
Super green, super, super, super province ang atake niya. Tapos ito naman yung view.
Yan, dapat tinatakpan yan na view. Ayan, tas, ayan, green din dito. Di ba? Super province na province ang aming atake. Ganyan, ganyan dito. Wala din kaming kapitbahay, guys. Oh. Pagdating ng hapon dito, very, very beautiful na ang environment. Tapos, ayan yung kubo-kubo namin. It's so cute.
Ayan, wala muna kaming magagawa ni Bebekes ngayon.
Oo. Urayin mi nga trabaho, guys, para matatapos na yan.
Kaninang umaga sana pero masadsadot.
Ha?
Tate ko mamasadsadot kami ngamin.
Ito kasi masadsadot ah.
Nagpintas ni, sayang oh, ang ganda oh, di ba?
Okay, stop na yan.
Ganda-ganda no.
Yung sasakyan namin, ayan, dikik lang. <laughs> Nyamit kining George. Ate Dugan pan.
Wala wa? Ano yan? Boss, thank you ah sa motor mo ah. Genas ah.
Pero may yung kikik niya.
Nagado battery na. Ay, napagod siya doon.
Kamalun siya?